Day mga par, so nandito na naman tayo sa ating uh, munting pet shop, no? Dito sa Bagong Dawis, Barili del Norte. So yung mga naghahanap ng mga alagang isda o yung mga newbie pa lang na gustong magsimula ng pag-alaga ng mga ornamental fish. So meron po tayong uh, display dito yung ating mga uh, goldfish, may oranda goldfish tayo at saka yung angel fish. May kasama din tayong mga maliliit na mga barb katulad nito ating green uh, barb. So yan lang sa muna yung mga stock natin at saka kaunti na lang din yung mga glow tetra natin. At saka yung mga naghahanap ng ating crayfish, uh, meron din tayong available dito na mga kraylings. So order lang po kayo or chat lang po kayo kung yung nais nyong mag-alaga ng ating mga uh, kraylings. So ito po yung uh, dagway. So forma ng ating kraylings, ayan. So puti yung kulay nila dahil nagmumulting pa po sila dahil uh, maliliit pa, kaya nag-change sila ng kanilang mga uh, balat. Ayan po. So may nagpa-reserve na rin dito sa ating mga order na ng crayfish. So shout out nga pala kay uh, Boss Clint, uh, yung uh, si Cedric yung sa Kauswagan. Uh, meron din sa mga ibini, uh, binibinta ng mga uh, Red Giant uh, tilapia. So actually sa kanya ako nakabili ng uh, mga Red Giant tilapia, kaya ako na nagkaroon ng mga breeders at saka nakapagbinta na rin ako ng mga similya. So yung mga may balak mag-alaga ng uh, Red Giant tilapia, so P M lang po kayo at i-search niyo si uh, Cedric. So ayan. Ito lang po yung update natin sa ating mga alaga or mga display natin ngayon sa ating pet shop. Uh, by the way mga par, uh, sa vlog natin ngayon ay may target tayong pupuntahan, no? Yung, yung mga fish keeper din na katulad natin na na-addict na sa pag-aalaga ng mga ornamental fish. So sa mahilig dyan at sa iyong mga uh, followers natin at mga subscribers, uh, maraming salamat sa inyong mga suporta mga par, dahil uh, hindi dahil sa inyo, uh, patuloy pa rin tayong gumagawa ng mga videos uh, regarding sa pag-aalaga ng mga ornamental fishes, no? So hindi lang pang tanggal stress, uh, nagbibigay din tayo ng inspirasyon lalo na sa mga kabataan ngayon na malihis sila sa mga yung sa bida na pinagbabawal na uh, mga uh, gamot. So mas paigtingin pa natin ang kampanya sa bida, no, program. So ayan mga par. So Puntahan na natin yung ka- kasama natin na mahilig din sa mga isda. So tara!